Ang grabeng kamalasan ay naidudulot ng maraming bagay. Kung minsan, ang inilalagay nating mga bagay sa ating mga pintuan o sa pagbubukas ng ating mga pinto, ito ay ating nakikita, sila pa ang tumatawag ng mga malas na enerhiya na siyang magdudulot ng kamalasan sa iyo. Meron pong mga bagay na inaakala natin na maganda sa paningin kaya't inilagay natin ito sa ating mga tahanan o sa ating mga pintuan. Na kapag bumubukas ang pinto, nakikita ito at ang iniisip natin, ito ay aakit ng good luck energies o i-welcome nito ang mga taong bumibisita sa atin. Ngunit hindi po. Kung meron ka nito sa tahanan mo, kinakailangang alisin mo, o kung yan ay hindi mo po pwedeng alisin dahil mahal ang pagkakabili mo, maglagay ka po ng pangontra para dyan. Ang mga bagay na ito ay inihahalin tulad o ayon sa paniniwala. Sila ay tumatawag ng mga spirits o mga malas na enerhiya na tinatawag din na shadow. At inaakit nila papunta sa tahanan ninyo ang lahat ng mga inauspicious energies o mga malas na enerhiya na may kinalaman po sa spirits. Kapag yan ay dumami na sa loob ng tahanan ninyo, grabeng kamalasan ang maidudulot niya. At maaaring makasira pa yan sa kapalaran ng bawat isa sa inyo. Meron pong tao na naglagay ng ganitong dekorasyon sa tahanan at ayon sa kanya, meron daw kakaibang enerhiya sa bahay nila na kahit tanghaling tapat ay nakikita nila o nararamdaman nila ang mga ito. At sila po ay tumawag na ng mga tao na po pwedeng makatulong sa kanila, ngunit wala naman na nakikita ang mga ito. Kaya't sila ay nagtanong na lamang kung ano nga ba yung nangyayari sa kanila. Nakita ko yung mga bagay na nakalagay sa pagbubukas ng pinto nila or sa mismong pintuan nila. Ito po yung nagdudulot ng kamalasan sa kanila, kaya't nangyari sa kanila iyon. Kung meron ka nito, alisin mo bago ka pa malasin. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay.
Dalawang uri ng halaman na karaniwang ginagamit bilang dekorasyon sa tahanan. Ngunit ang hindi alam ng karamihan, nagdudulot po yan ng grabeng kamalasan. Ayon po sa nagtanong, nagkaroon ng kakaibang enerhiya ang kanilang tahanan at marami nang tumingin para po ito ay masolusyonan, ngunit wala naman itong nakikita or wala naman silang nararamdaman sa tuwing sila ay pupuntahan. Ngunit ang mga miyembro ng pamilya ay mayroong kung ano-anong nakikita at nararamdaman kahit araw. May mga bagay o may mga anino na bigla na lamang dumadaan sa likod or sa gilid nila anuman ang kanilang ginagawa. Bigla na lang daw silang mapapalingon dahil parang may dumaan. Ngunit nang sila po ay nagpatawag ng mga tao na para makatulong sa kanila, wala naman itong napansin. Kaya't wala silang nagawa kundi ang magtanong na lamang. Nang ito ay aking makita, nakita ko ang dalawang bagay na ito. Meron po silang dekorasyon sa harap ng kanilang living room na kapag bumubukas ang pinto ay makikita ito. Ito po ay ang halamang poppy, isang uri ng bulaklak na maganda kung ito ay titingnan mo. At meron din itong iba't ibang uri ng kulay. Nakikita ito sa mga painting, sa iba naman po ito ay mga nasa bulaklak na gawa sa silk o kaya po yung mga fake flowers. Dahil pwede po naman talagang idekorasyon ang mga fake flowers sa tahanan, lalo na kung yan ay maaalagaan mo naman. Ibig sabihin, hindi naman yan maaalikabukan, malilinis mo sa oras, pwede po naman talagang ilagay yung mga fake flowers sa tahanan natin. Ngunit po, ang hindi alam ng naglagay o ng bumili ng painting o ng wallpaper na yung maraming poppy flower na nasa film, yun po ang inilagay nilang dekorasyon na kapag bumubukas ang pinto, nakikita ito sa dingding na nakadikit at malaki. Malaki ito at naka-frame pa. Isang uri ng poppy flower na ayon po sa fengshui at sa maraming paniniwala, umaakit ng grabeng kamalasan. Ito rin ay pinaniniwalaan na nakakasira sa magandang kapalaran.
At maaari din itong magdulot ng pagkawala ng miyembro ng pamilya. Sa araw-araw na bumubukas ang pinto, naaakit nito ang mga enerhiya sa labas o yung mga shadow o mga anino at pumapasok sa loob ng tahanan. Ito po ang nagdudulot ng mga bagay na bigla na lamang nila itong napapansin na biglang dadaan dahil po yun, sa tuwing bumubukas ang pinto, pumapasok din ang mga energies na ito sa tahanan nila. At maaari pong magdulot ng grabeng kamalasan yan kapag masyado ng marami ang nasa loob ng tahanan nila. Hindi lamang dahil sa nakaakit yan ng negative energies o mga energies sa paligid, nagdudulot po yan ng grabeng kamalasan. Sinisira nito ang pagpasok ng mga good luck energies sa loob ng tahanan ninyo. At paunti-unti mo itong makikita o mararamdaman dahil tatama ito sa bawat membro ng pamilya ninyo. Kaya tuwing may pumupunta sa kanila, walang napapansin or walang nakikita dahil maaaring lumalabas din ang mga ito. Ngunit darating ang pagkakataon na mananatili na ang ilan sa loob ng bahay na yon. At doon na nila mararamdaman ang mga negative energies na dulot nito. Kinakailangan pong alisin yan. Ngayon, kung hindi yan pwedeng alisin dahil mahal ang pagkakabili ninyo, kinakailangan pong maglagay ka rin ng halaman dyan o bulaklak na kumukontra sa mga negative energies. Pwede kang gumamit ng image ng lilac flower. Maging ang lilac na fake flowers ay pwede pong ilagay. Ang lilac po ang nagko-correct sa mga negative energies na nasa loob. Aalis sila at pwede rin kayo magdagdag ng basil sa tahanan ninyo. Ang holy basil po ay isa sa pinakamabisa, ganon din ang oregano. Marami kang pwedeng gamitin na herbs, ngunit dumidepende tayo sa kung ano yung halaman na kinakailangang lagyan ng cure. Kung meron ka ng poppy flower na image at ito ay disenyo ng vases o kung anong dekorasyon man na meron ka na hindi mo po pwedeng alisin o itapon, Kung yan po ay vase, pwedeng lagyan mo yan ng red na ribbon or pwede mo lagyan yan ng red na tela sa loob ng vase. Yan ang ilalagay mo sa loob para hindi sila manatili sa loob at hindi sila tumawag or hindi nila maakit yung mga malas na enerhiya sa labas. Ngayon, kung yan po ay kortina ninyo, kung pwede mo namang palitan yan at itabi mo na muna yan or itapon mo na, gawin mo po. Kasi kung gaano karami yung meron nito sa tahanan ninyo, mas mabilis ang pag-uupa nila sa espasyo ng tahanan ninyo. Ngayon, kung talagang hindi pwede, mahal ang pagkakabili ninyo, may sentimental value, maglagay kayo ng cure at i-less po ninyo. So kung meron ka ng painting niyan or meron ka ng vases niyan, huwag ka nang gumamit ng kurtina niyan. Kasi po, magdudulot yan ng mas maraming energies at mas magdudulot ng grabeng kamalasan. So, kinakailangan po, pag meron ka ng poppy flower, kinakailangan mo ng pag-iingat at kinakailangan maglagay ka rin ng halaman na kumukontra sa negative energies na maidudulot nito. Sunod po. Marami sa atin pamilyar na or ang iba ay hindi alam ang dandelion. Ito po yung halaman na iniihipan at lumilipad sa hangin. Yung mga petals nito ay lumilipad sa hangin. Marami po nito, may mga lugar na alam ito at ginagawa nila, iniihipan nila ito. Kung ito po ay iihipan mo sa kung saan mo itong nakitang field, pwede po yun, hindi yun malas. Ngunit kung ito ay dadalhin mo sa tahanan mo, kung ito ay gagawin mong halaman sa tahanan mo, or ito ay nakadekorasyon sa tahanan mo bilang painting, pwede pong magdulot yan ng kamalasan. Masyadong mataas ang earth energies ng dandelion at pwedeng magdulot yan ng stagnant energies o pagbagal sa buhay. Hindi lamang yon, maaari ding magdulot ng pagbabago. Pwedeng good, pwedeng bad. So para makaiwas ka, huwag mong ilagay sa loob ng tahanan mo kung may dandelion ka. Maaari din tumawag yan ng mga spirits papasok sa tahanan ninyo at mananatili sila doon. Kaiba po sa poppy flower na kapag natawag mo sila, pwedeng lumabas sila or pwedeng umalis din sila. Pero itong halaman na ito, kapag nakatawag ito ng energies, mananatili ito doon sa kung nasaan yung halaman na yan.
Swerte po ang halaman na yan kung yan ay iihip-ihipan mo na nasa field. Kung yan naman ay tanim mo, kontian mo lang, ilagay mo sa likod ng tahanan mo, huwag sa harap. At huwag mong gawing disenyo sa living room mo. Ngayon, kung meron kang painting na may makikita kang ganyang halaman na konti lang naman, sabihin na natin na 2 or 3 lang, okay lang po yan. Pwede kang maglagay dyan ng images na lang ng kumukontra sa mga negative energies, kagaya po ng image ng lilac flowers. Pwede rin gumamit ka ng hibiscus flowers, kung ano man po yung flowers. Pwede rin gumamit ka ng iba't ibang makukulay na flowers po para dyan sa dandelion. Pwede po yan, kung konti lang naman. Pero kung yung images ng dandelion mo na wallpaper o painting man yan, buo, puno ng dandelion, mataas po ang earth energies niyan. So, maaari magdulot yan ng stagnant energy sa'yo at magdudulot pa yan ng grabeng kamalasan pag nagtagal. Maglagay ka po ng halaman naman na kukontra dyan sa negative energy. So, pwede pong maglagay dyan ng basil or pwede kang maglagay ng makukulay na bulaklak. Ilagay mo po sa kung saan nakadikit yung images mo ng dandelion. So, ano mang uri ng bulaklak na meron ka na makukulay, pwede po yun para makontra yung negative energies na pwede maidulot ng images na yan. So, pagdating po sa dandelion, pwedeng maglagay ka dyan ng anumang uri ng bulaklak na makukulay. Okay na yan. Pero doon po sa poppy flower, kailangan po specific flowers yung kailangan na ilagay mo kasi yun yung makakapag-control sa energies naman din na maidudulot nun. So, dumidepende po tayo sa kung ano yung halaman at yun ang ilalagay natin na pangontra para hindi siya magdulot ng grabeng kamalasan. Para po sa comment ni ma'am, ang disenyo daw ng bakod ng kapitbahay nila may tusok-tusok at ito ay nakaharap sa kanila at sila ay minamalas. Ano ang pwedeng gawin? Una-una po, pwede kang gumamit ng salamin. So kapag medyo grabe na yung epekto, maglagay ka po ng mirror. Ihaharap mo yung mirror sa kung saan nagmumula yung tusok-tusok para maibalik yung energies sa kung saan ito nagmula. Sunod, pwede kang gumamit ng crystal.
Kasi po, yung crystal po, yung bilog na crystal na pangsabit, yan po ay merong earth energies na pwedeng makapangontra or magpahina doon sa negative energies na naidudulot ng tusok-tusok na nakatutok sa inyo. So, kung alin man po yung pwede mong gamitin, yan ang ilagay mo. Pwede rin maglagay ng halaman bilang fence para maharang ng halaman yung nakatusok na disenyo sa inyo. At para po sa comment ni ma'am tungkol po sa Lucky Charm Bracelet, pwede bang isuot ito kapag matutulog, maliligo, or pupunta sa CR? Pwede ba? Depende po. So, kung yung Lucky Charm Bracelet mo ay hindi naman siya deity, hindi naman siya wealth god, or hindi siya guardian mo, pwede po yan na isuot-suot mo siya kahit tulog ka. Pero kung, or pupunta ka sa banyo, pwede po yan. Or kung maliligo ka, pwede yan na suot mo. Pero kung yung meron kang Lucky Charm Bracelet, eh meron pong wealth god o merong wealth deity or deity or yung guardian mo at may naka-engrave pa na mantra o dasal doon sa mismong statue niya na suot-suot mo, hindi yun pwedeng ipasok sa banyo. Disrespect po yun. Kinakailangan tanggalin nyo po yun bago kayo pumunta sa banyo. So kapag ang suot mo naman ay mga Lucky Charm Bracelet at wala naman doon yung mga guardian o yung mga wealth deity, pwede pong isuot. Pero kung nandoon yung mga guardian, hindi mo yan pwedeng isuot habang nasa banyo. At kapag matutulog ka, tatanggalin mo yan kasi malakas po ang enerhiya niyan, pwedeng maka-apekto sa pagtulog mo kasi malakas ang energies nila, kaya tinatanggal sila. At yung picture po, meron pong picture na may naka-engrave na mantra, lalo na yung mga picture ring na yung picture mismo na nakikita at may mga mantra sa gilid, hindi yun pwedeng dalhin sa banyo. At hindi rin yun pwedeng isuot kapag matutulog ka. Ilalagay mo yun sa metal na lalagyan or sa lalagyan na nilalagyan mo ng alahas mo or lalagyan na mayroong mga coins at pera. Doon mo ilalagay yun. Yung picture ring po, kung meron kang picture ring na, o anumang picture na meron ka na may nakasulat na mantra sa gilid, hindi po yun pwedeng isusuot mo habang natutulog ka. So, kung mga common lucky charms lang tayo or mga lucky charms na meron kayo, pwede naman po yan kahit natutulog ka. Pwede mo yan suotin or kahit maliligo ka, pwede mo naman din suotin yan.